Ang buhay ko ay hindi madali, pero may pag-asa. Ako si Negro, isang vendors na umaasa na balang araw, gaganda ang takbo ng buhay. Nang dumating ang pandemic, nawalan ako ng trabaho. Pero hindi ako sumuko. Naisip kong magtinda sa kalsada, kahit alam kong hindi rin madali, lalo na kung baguhan ka pa lang sa larangan ng pagtitinda. Pero wala na akong maisip na iba pang paraan para kumita. Kaya't nagdesisyon akong lumaban. Kahit hirap, pilitin kong lumaban ng patas. May kasabihan nga, "Kung anong ginawa mo ay babalik sa'yo." Dito tayo sa daan, lalaban. Huwag kang matakot magsimula. Kahit saan ka magmula, may pag-asa kang umangat. Ako mismo ang patunay. Kaya't kung ikaw man ay nahihirapan, huwag kang sumuko. Lumaban ka at siguradong may liwanag sa dulo ng tunnel. Di man ako magaling, pero habang tumatagal, unti-unting dumadami ang aking nalalaman. Kaya tuloy ka lang, kapatid. Tuloy lang tayo, may awa ang Panginoon.